Hello everyone, ito ang ating ulam for today. So ayan, meron ako ditong balat ng baka. So ayan, pinakuluan ko muna yan. Nilagyan ko syempre ng luya at dahon ng laurel para matanggal yung kanyang amoy. So ayan, tuyo na nga yung ating pinalambot na balat ng baka. So ayan, lalagyan ko na lang yan ulit ng tubig. Diyan ko na rin yan lulutuin. At syempre ito yung ating gagamitin na pang-asim, pangsigang. So ayan, bunga ng sampalok. Mas masarap kasi itong ilagay dyan na pang-asim kasi mas masarap yung sabaw. So ito yung ating mga sangkap. Ayan, meron tayong sibuyas, bawang, paminta, pampalasa, dahon ng sibuyas, at syempre yung ating siling haba. So yan ang mga sangkap na ating ilalagay. Napakasimple lang. So ito na nga yung ating pinakuloang balat ng baka. Dinagdagan ko na lang yan ng tubig. So dyan ko na rin siya lulutuin. At syempre nilagay ko na rin yung lahat ng mga sangkap at nilagyan ko na rin yan ng paminta. So yan, hayaan lang natin yan na kumulo. Medyo matagal nga lang talaga itong lutuin kasi maliban sa papalambutin mo siya, pag ganyan may mga sangkap na, syempre matagal pa rin yan pakukuluan para naman talagang mas malambot siya. So yan, hayaan lang natin yan na kumulo kasama ng mga sangkap para naman yung mga sangkap ay manuot sa ating balat ng baka. So ito naman yung ating sampalok. Ayan, yan yung pinakuluan ko na yan para malambot na rin yung ating sampalok. Kasi ang kukunin lang natin dyan ay katas lang. So yan, bibigain ko lang yan. Yan yung lalagay natin na pang-asim. So ito na nga, ayan. Piniga ko na yan. So yan, ganyan na siya. At syempre lalagay na natin yan, sasalain natin yan para hindi masama yung mga yung balat saka yung buto. So yan, ganyan-ganyan lang ang gagawin natin hanggang makuha yung asim ng ating sampalok. So ganyan lang kasimple. Ganyan-ganyanin lang. O diba? Natural, natural na asim talaga ang ating malalagay dyan. Kaya mas malasa yung ating sinigang. So yan. At syempre, hayaan natin yung kumulo. Ganyan. At lalagay na rin natin yung ating mga dahon ng sibuyas. Maraming dahon ng sibuyas nilagay ko dyan para talaga namang mabango at malasa yung ating sabaw. So yan, ganyan lang kasimple ang mga sangkap na lalagay natin. Lagay na rin natin yung ating siling haba. So yan, wala akong ibang gulay na nilagay dyan. Ganyan lang. So yan, ganyan lang kadali lutuin. Pero matagal nga lang papakuluan. Syempre kasi yung medyo matigas yung balat ng baka. Kaya medyo matagal, matagal yan lutuin, matagal papakuluan. So yan, hanggang sa lumambot. Halo-haluin lang natin. Yan, try nyo itong lutuin, panigurado magugustuhan ninyo. So yan, para naman maiba yung ating ulam, yung ating matitikman ng mga lutuin. Ayan, paminsan-minsan mag-try tayo ng mga ibang lutuin, mga iba-ibang ulam. So katulad nito, yan. Ngayon ko lang yan ginawa magsigang ng balat ng baka. At ito na nga yung ating Sinigang. So yan. Tinikman ko na yan, talaga namang masarap. At siguradong pasok ito sa inyong mga panlasa, kaya try nyo nang magluto ng ganito. Madali lang siyang lutuin. So yan. So ito na nga ang ating sinigang na balat ng baka na may sinigang sa sampalok. So yan ang aking own version ng sinigang. Ayan, try ninyo ito, panigurado magugustuhan ninyo. Thank you for watching, everyone. So ano pang iniintay natin? Kainan na naman. Let's eat!